Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio ngayong Enero dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong ika-negatibo dalawampu't siyam ng Enero, habang tinatanggap natin ang bagong taon ng Chino, Scorpio. Mararamdaman mo ang iyong likas na apoy na kumikislap mula sa ilalim ng iyong kaluluwa. Ang araw na ito ay nagdadala ng mahika ng mga bagong simula, kaya't bibigyan ka nito ng pagkakataon upang yakapin ang pambihirang enerhiya na umiikot sa iyong paligid. Hayaang ang enerhiyang ito ay magbigay inspirasyon sa iyong mga saloobin at mga kilos, at gabayan ka patungo sa mga pinagmumulan ng iyong pinakamalalim na pasyon at mga pagnanasa. Tanggapin ang sigla at kaligayahan na dumarating sa iyo, dahil ang panahon ng pagbabago ay nasa iyong mga kamay. Habang ang buwan ay namamayani sa Aquarius, ang iyong mga ugnayan sa mga kaibigan ay magiging may bagong kahulugan, na kadalasan ay nalalampasan pa ang mga ugnayang batay sa dugo. Ang mga pagkakaibigan mo ngayon ay magbibigay ng kakaibang lakas at aliw, na magpapaalala sa iyo na ang mga pinili mong kasama ay makakapagbigay ng liwanag sa iyong daraanan sa mga makulay na paraan. Bawat kaibigan, bawat kasama sa iyong buhay ay may kakayahang magturo at magbigay ng gabay sa oras ng pangangailangan. Ang kanilang mga presensya ay isang biyaya, kaya't maglaan ng oras upang maging bukas sa kanilang pag-aalaga at suporta. Pagtuunan ng pansin ang mga mas malalalim na koneksyon sa iyong buhay at hindi ang mga pansamantalang bagay na nakapapaligid sa iyo. Ang mga relasyon na ito ay magdadala ng malalim na kagalakan at magpapalakas sa iyong loob. Ngayong araw, magbibigay pansin ka sa mga personal na hangganan at ang iyong pangangailangan ng katahimikan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang mag-reflect at maglaan ng oras para sa sarili. Sa isang mundong puno ng agos at ingay, madalas ay nakakalimutan natin ang ating sariling pangangailangan. Kaya't ngayong araw ay hakbang na pag-isipan mo ang iyong mga limitasyon at mga pangarap. Maglaan ng ilang sandali upang huminto, huminga ng malalim at pahalagahan ang kasalukuyan.
Ang pagpapahinga ay isang malakas na hakbang patungo sa kalusugan ng iyong katawan at kaluluwa. Kapag natutunan mong igalang ang iyong mga hangganan, mas magiging magaan at mas makulay ang iyong buhay. Ang araw na ito ay maaaring maging perpekto upang maglaan ng oras sa mga bagong pangarap na bumangon sa iyong isipan. Ang mga pangarap na patuloy na nag-aalab sa iyong isipan ay may malalim na kahulugan. Ang mga ito ay nagsisilbing gabay at maaari mong tuklasin ang mga mensahe na nais iparating sa iyo ng iyong inner self. Pumili ng oras upang mag-isip at magnilay, at makikita mo na ang mga pahiwatig ng mga pangarap ay magbibigay ng kaliwanagan sa mga katanungan sa iyong buhay. Sa iyong natatanging katangian ng pagiging intuitively connected sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran, madalas mong makita ang mga sagot na hindi pa napansin ng iba. Magtiwala ka sa iyong kutob at hayaan ang kasamang mahika ng araw na ito upang magbigay sa iyo ng mga pananaw at transformasyon. Patuloy mong yakapin ang lahat ng enerhiya at inspirasyon na dumarating sa iyo ngayon. Habang ang mga kaibigan mo at ang mga relasyon mo sa kanila ay magbibigay ng lakas, ikaw rin ay may pagkakataon na magbigay ng inspirasyon sa kanila. Maglaan ng sandali upang magpasalamat sa bawat koneksyon, at hayaan ang mga ito na magdala ng bagong lakas sa iyong paglalakbay. Sa bawat hakbang na tatahakin mo, tandaan na ang pagkakaroon ng oras para sa iyong sarili ay hindi kailanman isang pag-aaksaya. Ito ay isang pagkakataon na magpakita ng paggalang sa iyong sariling kaligayahan, kaya't maglaan ng panahon para magpahinga at mag-reflect. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa iyong mga pangarap at pasyon, kundi pati na rin sa pagbabalik loob sa iyong sarili, at sa iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at suporta sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag kalimutan na ang tunay na halaga ng buhay ay nasa mga simpleng bagay, sa mga pag-uusap at pagkakaibigan, at sa mga pagkakataong magkasama ang mga taong nagbibigay ng saya at pag-ibig. Itaguyod ang mga positibong koneksyon at magtiwala sa iyong kakayahang magdala ng liwanag sa bawat aspeto ng iyong buhay. Sa mga susunod na araw, hayaang magpatuloy ang enerhiyang ito at magbukas pa ng mga mas magagandang pagkakataon. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.